Iginiit ng Department of Health na maliit na porsyento lang ng biniling bakuna ng pamahalaan ang nasayang o na-expired. Sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee, sinabi ni Health O I C Usec Maria Rosario Vergeire nasa one hundred thirty-four million doses na biniling COVID nineteen vaccines ng gobyerno ay two point nine million doses lang dito ang na-expired o nasa two point nine seven percent na vaccine wastage lamang. Katumbas ito ng one point nine nine billion pesos na halaga kung ang kada doses ng bakuna ay nasa five hundred pesos. Batay aniya sa kanilang inventory, sa forty-four million na nasayang na bakuna, malaking porsyento dito ay vaccine wastage sa private sector na nasa forty-four point eight two percent habang thirty-three point three four percent naman sa mga L G Us. Samantala, sa pagbibigay naman ng second booster sa general population, hinihintay pa ng ahensya ang dagdag na pag-aaral tungkol dito. Sa pagbili naman ng bivalent vaccine, plano ng D O H na bumili ng limang milyong doses sa susunod na taon, subalit hinihintay pa ng ahensya ang Emergency Use Authorization mula sa Food and Drug Administration. Iginiit pa ng D O H na kanila munang uubusin ang mga natitirang supply ng bakuna sa bansa bago bumili ng panibagong COVID vaccines.
Uh, we are just averaging a total of just eighteen thousand to twenty thousand uh, vaccinate vaccinations per day or uh, doses that we give to, as we speak, uh, Mister Uh, Honorable Senator, compared to in the previous uh, months, especially in twenty twenty-one, where we were averaging millions of doses being provided per day.
As we speak? Okay.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.